Panalangin ng Pananampalataya, pagpapahayag ng pananampalataya. Amang walang hanggan, sa makapangyarihang pangalan ng Panginoong Jesucristo, tinatanggap kita at kinikilala kita bilang aking Ama, bilang tagapaglikha ng langit at lupa, sa iisa at makapangyarihan, tunay at buhay, sa Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob, sa kanyang bugtong na anak, bilang aking manunubos, bilang aking tanging at sapat na tagapagligtas ng aking buhay at aking kaluluwa, bilang aking bato. Panginoon, patawarin mo ako sa bawat isa sa aking mga kasamaan, sa bawat isa sa aming mga paghihimagsik, sa bawat isa sa aking mga kasalanan, patawarin mo ako sa lahat ng aking nagawang kasalanan sa iyo sa isip, salita at gawa. Hugasan mo ako at linisin mo ako ng iyong mahalagang dugo. Nagsisisi ako at itinatakwil sa harap ng iyong presensya para sa bawat isa sa kanila at sa lahat ng mga kasalanan. Binubuksan ko ang mga pintuan ng aking puso at ng aking buhay upang makapasok ka sa akin at maging aking personal na Panginoon at tagapagligtas. Nagpapasalamat ako sa iyong pagliligtas sa akin mula sa kaharian ng kadiliman at dinala mo ako sa iyong kaharian ng liwanag at isinulat ang aking pangalan sa aklat magpakailanman sa aklat ng buhay. Huwag na huwag itong tanggalin. Punuin mo ako at tatakan mo ako ng iyong banal na espiritu para sa ikaluluwalhati ng Diyos. Salamat sa aking Panginoon. Amen. Inaanyaya ka namin na magbasa ng Biblia.